Ayan guys, good morning. Mga kananay, magluluto ako ng sinigang na ampalaya. As in, ampalaya lang po siya, kamatis, at saka sibuyas, bawang. Mamaya natin lalagyan ng ibang sangkap. Tsaka po sinigang mix lang po. Kaya guys, pakita ko sa inyo. Masarap po yan. At yun guys, marami naman akong tanim sa likod. Hindi ko na kailangan bumili. Kaya lalagyan din natin ng dahon ng kamote. Yan guys, kumukulo na siya. Malapit ko nang ilagay ang talbos ng kamote at sinigang mix, guys. Yan guys, luto na ang ampalaya. Lagay na natin ang talbos ng kamote. Yan lang guys, kasimple ang aming sinigang ampalaya. Lagay na natin ang sinigang mix. Tansyahin lang po natin guys, baka naman mapa, mapaasim. Hindi rin siya masyadong masarap pag maasim. Dapat sakto lang guys ang asim niya. Mga kamami, try nyo to. Magugustuhan to ng mga kiddos nyo sa bahay.